Ito nga pala idol eh, baklas kabit. Yan. Kailangan natin ibalik ito mga idol, kaya balik tayo idol natin. Tanggalan natin ang guma para suabe naman pagbalik natin. Ito nga pala idol eh, baklas kabit. Ayan nga pala idol yung ay idol yung ating papalitan. Kabilaan yan mga idol. Hindi ko na pinakita idol ang ating pag baklas kasi yung ating taga-video kanina may ginagawa. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Hindi po dahil sa inyo mga idol eh, hindi po tayo nakikilala pa unti-unti sa ating Facebook. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Followers, mga followers ko at viewers. three hundred thousand followers na po tayo mga idol. Kaya walang katapusang pasalamat ko sa inyo mga idol. Diyos na lang po bahala idol ang mag gantimpala sa inyo mga idol, sa inyong kabutihan, sa inyong kapwa. Saka ingat tayo palagi lahat mga idol. Ayan. Ito mga idol, eh, tanggalin ko pa tong bakal at sisilsilin ko pa. Ito na mga idol at ito idol, sa pag nagpalit ka ng original nito, pinapapress pa nila. Sa atin idol, ito lang. Silsilin na lang natin. Kuha tayo idol ng isang kahoy. Hindi ko may katigasan. Kaya mga idol. At huwag natin matanggal mga idol. Hawak. Siya mga idol. Tanggal na. Ito nga pala idol yung papalit natin dyan. May hiniwa na ako. Hindi ko na pinakita idol pag-iwa kasi tat lalong tatagal. Haba yung video natin. Ito idol, tuturnuhin natin ito. Butasan ko muna. Mga idol, butasan na natin.
Salang naman natin ito idol sa torno. Ito na mga idol. At salang na natin sa torno. Saka natin mag-asa tayo idol ng ating talim. Ito mga idol. Ganito idol. Di-adjust nga pala ito mga idol yung ano natin, torno kung tawagin. Pre mga idol, yung guhit natin, lalagpasan natin ng konti para doon sa lock. Mga idol. Habang dinidiin natin itong ating iniikot mga idol, umano yung talim natin, pailalim. Kailangan habang umiikot, iniikot natin, nakadiin. Baliktar natin mga idol. Mga idol, at tapos na. Mga idol, oh. Ngayon lalagyan naman natin ng lock to mga idol. Bawasan natin mga idol at mahaba siya. Ito mga idol, hindi nasasayang yan. Kasi may nagko-comment idol na malaki daw ang ating ginagawa mga, ang ating inihiwa. Sayang daw ang guma. Ito idol, idol, hindi na sayang to dahil marami pang gamit to. Lalagay tayo ngayon ng lock. Pantay lang natin. Saka bubutasan ko pa yan mga idol. Timitin na natin yung lock mga idol. Ito na itong lock na ito mga idol. Butasan naman natin. Ito na mga idol. Yan, shout out nga pala sa may-ari nito, si Boss Paul Policarpio. Yan. Ito na boss, at inumpisahan ko na yung paggawa yung engine support mo. Ito. Isa pa lang. Tinapos ko muna boss yung kaninang bushing sa truck. At ito mga idol eh. Yan, shout out pala kay ang may-ari pala nito mga idol, si Policarpio, Paul Policarpio. Shout out sa'yo from San Abulak.
Santa Maria Bulak mga idol. Kahapon pa siya mga idol, eh, hindi natin nagawa kasi ano nga, may gawa tayong mga order, marami. Anong purpose nito mga idol para ano, hindi manginig yung makina, yung gawa natin, hindi matigas. Kaya kailangan idol eh, lambutan natin yung gawa natin kasi kung matigas yung gawa natin idol, wala nang pupunta dito sa atin. Ayan, maraming salamat po sa mahal na Panginoon mga idol dahil binigyan tayo ng talent na ganito na hindi nagsasawa yung ating mga customer mga idol. Kahit saan sulok ng mundo mga idol, malalayo na yung customer natin. Mga idol, last. Mga idol. Ito na mga idol. Kailangan mga idol, kaltasin natin ito mga idol. Pag ganito mga idol na maliit din yung engine support. Iba-iba din ang klase ng paggawa natin mga idol. Pa, kasi ang hinahabol natin dun mga idol yung hindi manginig yung ating gawa. Ah, mga idol, tanggalin natin para malagyan natin ng lock. Sa idol ayaw pang bumitaw. So mga idol. Yan. Ito idol, bubutasan ko pa to para mano natin yung lambot.
Ito idol, kuha na naman natin ito ng lock. Gagawa natin ng lock. Yan. Kaya ginaganyan ko mga idol. Tinignan natin yung clearance ng lock ang gagawin natin. Yan mga idol. Mainit ang panahon ngayon mga idol. Puro dalawa na electric fan ko, tulo pa rin ang pawis ko. Yung lock natin mga idol, kailangan medyo ano yung lock natin. Sisikipan natin. Tanggalan pala natin ang kanto yan. Mga idol lahat. Tanggalan ko lang ng kanto. Ito idol, hindi na natin videohan to pagkabit. Ito na lang yung paggawa lang mga idol. Kasi may lakad idol yung ating taga-video. Sabi ko nga, isingit lang ng ano, mabidyohan, makabidyo man lang tayo ng isang engine support. At saka ito idol pala, may gawa pa tayo mula kay na umaga pang medyo marami-rami pa yung gawa natin. May kinuha na rin mga idol. Kagabi pa yan mga idol, ginawa ko. Uh, ngayon ko ginawa, kahapon pa yung dumating. Kagabi, nag-overtime ako kagabi. Hindi ka lang mga idol at titingnan ko lang yung ano doon mga idol, clearance doon. Kasi ito idol, hindi basta-basta din pagkabit. Kailangan may ano din to gawi.
Yan mga idol, tiningnan ko yung ano, kung saan dapat ilagay itong gawin na to. Yan, okay na. Kabit na natin. Kasi kung hindi mo kabisado mga idol ilagay yung kinaltas, mawala din. Manginginig din. At malapit na tayo matapos mga idol. Yan mga idol. At punasan na natin mga idol. Yan. Ito na po mga idol ang ating finished product ng engine support. Ayan. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, paki-subscribe naman po mga idol at samahan nyo na rin po ng share mga idol. Ayan. Ayan mga idol, kung gusto nyo pong mapanood lagi ang ating mga video mga idol. Ayan, subscribe nyo lang po ako mga idol para updated kayo palagi mga idol. Yan lamang po. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang suporta. God bless you po. Ingat tayo palagi lahat mga idol. Yan. Yan, bye-bye mga idol.